Magandang tanghali po sa inyo. Ayan, mag-ano ho tayo ng meron tayong mangga. At syempre yung ating alamang. So medyo ilang araw kasi masama pakiramdam ko sa ano, yun, kaya nangangasim gusto ko.
Banda.
Parang naglalaway ako eh.
I see.
Kaya kakain tayo ng mangga. So kain po tayo. Eh, si Mrs., si Miss My Day. Kaya na nagpapasalamat ako sa aking lahat ng team family, kana Telo Gonggominto, kana Jorin Bosi, kana Pale, kana Snooki Percival Castro, at kay Blanca Rapat.
I one I
Maraming salamat sa lahat ng tumulong. Maraming maraming salamat sa inyo. So sa lahat ng mga hindi ko napupuntahan na nag-aalakin, so babawi tayo. So medyo hindi pa ako makalakad, pero pagka ano, siguro sa mga darating na araw tayo susuporta na. Maraming salamat po. So yan, kain muna tayo. Ano, makulit kasi yung buso. Sarap kumain ng mangga. Ano? Indian mango. Plus alamang.
Lamang.
So, ilang araw tayong hindi masyado mga putulog. Yun, no? Kita-kita yung aking eye bag. Sobrang sakit na may gout.
Ano? Kain.
Pag sumabay pa yung potassium, lalo na.
Sarap.
Bago yun, nilalagnat ako sa gabi.
Sarap. Okay.
Sarap nung alamang. So, wala kasi akong panlasa, kaya gusto kong kumain ng mangga.
Ha? Tuyo-tuyo.
Yung aking buso, ang kulit. So, nanggugulo kasi yan pagka nakakita ng camera yan, nakita napunta yan.
Mm.
So yun na, hanggang dito lang yung video ni Ronald Bacolod Sirara. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa pagmerienda namin ng mangga. So maraming maraming salamat po. Inuulit ko, maraming maraming salamat sa team family, sa aking mga member. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sa lahat ng mga hindi ko napupuntahan, babawi po tayo. So sa mga nag-aalaki. So hanggang dito lang yung live ang video ni Ronald Bacolod Sirara. So bye-bye!
Bye-bye.
Bye-bye.